alam mo, hindi pa rin akong makapaniwala na yung batang yan na nagdala ng problema dito sa pamilya natin. Eh, anak mo nga. Aba, you better make sure na yan nga yung anak mo. Ako, mahirap na. Ma, alam na naman siguro ni Divina yung ginagawa niya. You don't have to tell her kung anong dapat niyang gawin o hindi. I think what she needs now is our support. Well, kaya nga nandiyan ka, iho para ikaw ang gumawa nun sa kanya. Thank you, Raymond. Thank you, Tita. Naintindihan niyo ako. You know what? Bakit hindi kayo lumabas? Go and celebrate. Ikaw dahil nahanap mo na yung anak mo at ikaw naman dahil makakawala ka na doon kay Charlene. Uh, yeah, sure. Why not? Go. na akong bumalik sa school. Ang dami kong nga habulin. Pero, ang dami ko rin iniisip eh. Si tatay, yung bagong buhay ko dito kay Mama Divina. Nakayanin ko kaya? Siyempre naman. Ikaw yata si Princess Pascual. Ang siga ng City Jail. Ah, garon! O oh, bakit? Mm. Uy, uy, sandali Siga, lang. Hindi, hindi. Taga lang, teka lang. Sasabihin ko kasi dapat. Princess Pascual. Ang prinsesa ng City Chase. Uy! Sige! Ah, ah, ganun. Uy! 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 Anong ginagawa niyo dito? Lalo ka na? Bakit ka nandito? Libby, dito na ako nakatira. What? Kinuha na ako ni Mama Davina. Dito na niya ako pinatira. And you? Bakit ka nakabuntot na naman sa princess na yan? Don't tell me, dito ka na rin nakatira, Xavier. Pinisita ko sa princess. And why? Alam ba ito ni Mami Lee? Eh? Kahit magkaibigan kayo ni Xavier, hindi pwedeng basta-basta ka na nagpapapasok ng tao dito, princess. Yung friendship niyo dapat may boundary. Alam niyo, sumusobra na kayo eh. Hindi magandang makita yung ginagawa niyo. We're not just friends, Libby. Girlfriend ko na si Princess. No. No, hindi mo pwede maging girlfriend yung babaeng yan. Bakit hindi? Mahal ko si Princess. You broke up with me dahil gusto mo ipagpalit sa amoy seldo ang babaeng yan? Sige, Libby, sabihin mo na lahat ng mga gusto mong sabihin. Hindi naman na sa akin nagmamatter yan eh. At hindi namin kailangan ng approval mo para maging kami ni Princess. At talong hindi na namin problema yung mga issues mo. Sa aya at sa gusto mo, kami na ni Princess. At talagang pinagmamalaki mo pa, Xavier? Eh, Troy, nagbawa ka nga ng babaeng yan eh para mauto ka, para maagaw ka sa akin at nagpaagaw ka naman? Ay, walang wala nga akong inagaw sa'yo. Ang pagkakaalam ko rin naging kami ni Savior, wala na kayo. Bakit ba hindi mo matanggap yun? I can't because you don't deserve Savior! Mrs. Mrs. Huwag ah, no? mo Sige, diba, sige, sige! Sige, sige, sige! May bago ka sa Sige, kayo iniwag! Kaya kayo iniwag! Kaya kayo tama na! Ano? Diba, Tuhan naman na! Hoy! Hoy, hoy, hoy! Magtigil nga kay d'yan! Ano to? Hoy! Hmm. Ahon d'yan! Ha? Kalibi! Princess, ano to? Una-ara mo pala may gulo na agad. Jan, hindi naman po kayo na. Siya sex sumugod. Sinalog ko lang naman yung utak mo para mag-isip ka. Para ma-realize mo na isa kang certified mga Hindi pa, di ba? Kung ini-insult ang girlfriend ko, kung naging kami mo ni Princess, dahil sa akin yun, dahil mahal ko siya, dahil may nakita ko sa kanya na wala ka. Mayayos naman yung paghiwalay natin, baby, di ba? Baka kailangan mong i-assist yung sarili mo kung bakit hindi tayo nagtagal. Ha, may Marami akong pagkukulang sa'yo. Pero dapat aminin mo na sa sarili mo na marami kang pagkakamali at pagkukulang. Kaya tayo naghiwalay. Girlfriend ko na sa si Princess. And you have to deal with it. Then magsama kayo. Hello wishes to both of you. Manera. Hello, Hello. I'm sorry.